Diba? Umusok. Galing mga paps, oh, nilagyan ng oil yung ano, yung tusukan ng spark plug. Tapos ngayon, kasi yung barbula daw may nagbara. Ngayon, yung usok nito galing doon sa may barbula. Ano doon? Nabarahan yung ano? So mga paps, ayaw na umandar yung ano natin, yung motor. Try natin ah. Susian natin, naka-neutral. Tapos, ayun, puro ganun lang mga paps. Pinalitan ko siya ng tawag nito, spark plug na bago. Pero ayaw pa rin umandar. So may kuryente naman, may kuryente naman. Ano kay problema nito? Mamaya titingnan natin mga paps kung anong gagawin nila. <sighs> Grabe. Ayaw umandar. So mga paps, umandar na yung smash natin. Ayan. Kanina bigla na lang namatay nung pagdating namin doon sa supermarket. Tapos tinulak ko siya dito sa may shop. Sa tabi ng Emmanuel Building, yung may shop dyan, yung Castrol. Ngayon ang ginawa nila, kasi hindi sa umandar, sabi nila barado daw yung barbula. So, binilan ko na rin ng bagong spark plug kasi akala ko walang kuryente. So may kuryente naman. Kaya ginawa nila mga paps, tinanggal yung spark plug. Doon sa Smash ha, 1 year pa lang to. Tinanggal nila yung spark plug, tapos nilagyan nila ng, ano yung pork oil. Basta oil siya mga paps, nilagay doon mismo sa lagayan ng spark plug. Tapos maya maya, pagkatapos pinaandar ko na siya. Umandar na mga paps ngayon, umusok nga na siya ng konti. Pagkatapos nung usok mga paps, hinataw ko na siya ng hinataw na wala yung usok. Kasi sabi nila, pag naubos daw yung oil na nilagay nila doon mismo sa may dito sa may loob ng ano, lagay ng spark plug is mawala na rin yung usok mga paps. Kaya try natin, umaandar na yan eh. Ayan o, umaandar na. Okay na. Let's go. Yan, shout out sa ano, sa gumawa nito. Galing, no? Suka. Mawala dito, mawala din. So yun mga paps. Grabe yung usok. May tumutulo ditong oil, wala naman, no?